Welcome back sa ating channel mga kaibigan, at if you are new to this channel, please do like, subscribe, and press that notification bell mga kaibigan para makatulong kang mag-grow ang ating channel mga kapatid. Well, good vibes muna tayo mga kaibigan. Alam nyo ba mga kapatid, maraming Filipino boxers ang nag-aangas mga kaibigan. At mayroong pinakamaangas. Pero ang totoong mga angas, mga gentleman, at saka mga real boxer at fighter mga kaibigan, mga pro ang galawan, hindi nagsasalita, pero mga heartthrob mga kaibigan. At saka hindi lang, ang kanilang mga babe, ang kanilang mga chika babe mga kaibigan, ay mga Japanese mga kapatid. Ha? Unang-una dyan, Vince Paras mga kaibigan. Although hindi natin alam kung girlfriend niya ba talaga ito, pero napaka-heartthrob mga kaibigan. Napakalakas ng appeal at saka napakaangas ng dating mga kapatid. So ang sabi nga nila, don't say it, do it mga kaibigan. So, yan. At saka ito pa, Michael Dasmariñas mga kaibigan. Ha? True to life, ang girlfriend niya isang Japanese mga kaibigan. So ganon katindi, no? Ganon kalakas ang appeal mga kaibigan. So they are pro in boxing at saka pro na rin ang galawan pagdating sa mga love life mga kaibigan. Di ba? So panoorin natin ang mga amazing moments na ating boxer with their ha, foreigner, foreigner babe <laughs> mga kaibigan. So tingnan natin at saka syempre good vibes muna tayo mga kapatid. Okay? So ayun na nga mga kaibigan, kitang-kita nyo mga kapatid, di ba? Ang saya at saka ang kilig na dala nito mga kaibigan. So yun lang, no? Kung talagang maangas ka, hindi lang puro salita mga kaibigan. Sabi nga nila, don't say it, do it mga kaibigan. No? So move it mo na para makamove on ka mga kaibigan. So ganun lang. Thank you so much and see you on our next video mga kapatid. Bye-bye!